Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, fan na fan pala si Vice Ganda ni Jema Galanza. At syempre si Kuya Will, todo yung cheer nila pag nakakapuntos itong si Maring Jema Galanza. At syempre halatang halata na Team Creamline si Meme Vice at si Kuya Will. Ayan, makikita natin. Doon na pala sila magkita ng dalawa harap-harapan sa Araneta, manunood ng volleyball. Diba? Ang saya, makikita natin si Kuya Will at si Meme Vice na magkatabi. Pero nag-i-enjoy talaga sila sa kapapanood ng Finals versus Creamline versus Choco Mucho. O, diba? Ang saya lang, talagang napapataas pa ng kamay si Meme Vice. Baka napatalon pa yan nang manalo na ang Creamline. O, diba? Grabe talaga, fan na fan talaga si Vice Ganda ng volleyball. Basta may time lang si Meme Vice, talagang pumupunta siya ng live. So, yan lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayong paka-stress.